Magandang araw, mga kasari. Ito naman po tayo sa ating munting tindahan at syempre magbenta-bentahan na muna tayo, no? Pero marami naman tayong gagawin ngayong araw na ito. Kaya lang merong bumili at pagpaliban na muna natin. Ayan, kung napapansin nyo nga pala, mga kasari, meron akong mga barya dyan na kailangan kong bilangin. Yan po ay tagsa 10 at tag 20. Meron pa akong mga sahog dyan na nakalapag. Ewan ko ba kung bakit nandyan yan. Dapat dalahin ko siya sa kusina kaya lang medyo nakalimutan ko na kailangan ko palang magbilang ng aking mga barya. So magbibilang nga pala ako, mga kasari, dahil may paggagamitan ako ng pera ko na yan. Meron kasi akong binabayaran every month. Ayan, for the future naman talaga natin yon. At syempre pinaglalaanan ko yon ang aking monthlypayment. So magbibilang na tayo dyan, mga kasari, at yung matitira dyan is gagamitin ko naman para sa aking munting tindahan. Kasi alam nyo na, yung pera ng tindahan talaga is minsan nagagamit ko dahil nasushort sa mga bayarin ko every month. Balak ko sanang buksan yung aking alkansya kaya lang sabi ko, kukonti lang naman yung kailangan ko na pangdagdag ko doon sa bayarin ko. Kaya ayan, nanghiram na lang muna ako ng 500 sa aking munting tindahan. 500 lang naman yung kailangan ko, mga kasari. Kaya hiniram ko na muna yung barya-barya ko na nakatambak dyan sa aking lalagyan. At pag nakabawi-bawi ng benta or di naman kaya pag meron nang nagbayad sa atin ng utang is ibabalik din natin. So, tapos na ako nagbilang dyan, mga kasari, at literal na 500 peso lang talaga yung baryang hiniram ko sa aking munting tindahan. At pagkatapos ko naman magbilang, ayan, dumiretso naman ako dahil yung aking tindahan is hindi ko pa naayos at syempre wala pa akong nare-refill dyan sa aking mga pinagdididikit dyan sa aking istante. Kaya ayan, pagkatapos ko magbilang, dumiretso na ako na mag-ayos-ayos at syempre magpunas-punas ng kaunti dyan sa aking munting tindahan. Hindi pa nga pala ako, mga kasari, nakapag-grocery kasi kahapon, Monday, may nilakad din kami ni Habi, so bisibisihan ang inyong kasari ko, no. Tapos ngayong araw na ito is maglalaba naman ako at syempre magre-repack na naman ako ng aking mga uling kasi kagabi pinakyaw yung aking uling, mga kasari, inubos lahat yung 10 pieces na uling ko. Kaya ngayong araw na ito, pagkatapos kong maglaba is ayan, magre-repack na naman tayo dahil sayang naman, baka mamayang gabi is babalik na naman yung mamamakyaw ng aking uling kasi ang sabi niya, nagtitinda daw siya ng barbecuehan dun sa may taasan, sa may basketballan namin. Kaya ayan, napakyaw niya lahat yung aking 10 pirasong binalot-balot na uling. O di ba maganda din talaga yung naglalagay ka lang ng kahit paunti or kahit paano sa ating munting tindahan kasi meron talagang araw na meron tayong mga customer na naghahanap sila ng kung anong wala sa iba. Kano din lahat yung binili niya sa akin kagabi, sumabot din ng 100 pesos, samantalang ilang araw na talagang nakatambak yung aking uling dyan sa aking munting tindahan. So biglaan lang talaga, no? Maganda talaga yung meron tayong nakatambak na talaga. At least pag may naghanap is meron tayong maibibigay na agad-agad. Pagka-uwi naman ni Habi, mga kasari, yan, meron na naman siyang dalang sako ng uling at syempre aayusin ko na naman yan. So hanggang dito na lang muna, mga kasari, at magbisi-bisihan na muna ako. Bye-bye!